Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Kung saan mang panig ng mundo kayo naroroon, welcome to my YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layunin at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo para ipakilala ng Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Kristo, na siya ring nag-iisang Espiritu na nananahan sa katawan nating mga tao ay ang siyang totoong Diyos na Ama, espiritual na nagsugo kay Kristo na siyang dapat nating sambahin, ibigin at purihin ng higit sa lahat sapagkat siya ang Alpha at Omega na siyang Diyos na lumikha sa atin. Sa araw na to, ang topic ko ay, kung hindi ka pinatawad ng Espiritu Santo, maliligtas ka ba? Sinabi ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao at tayong mga tao hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Sinabi ni Kristo, ibigin mo ang Diyos sa iyong katawan. Sinabi ni Kristo na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Dito sa mundo nating ginagalawan, maraming mga tao ang sarado ang kanilang puso't isipan na hindi nila nakikita ang katotohanan na kaya sila umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu Santo na nasa kanilang katawan. Maraming mga taong mas inibig ang mga bagay dito sa mundo. Mas inibig nila ang pera, mga alahas, mga bag, mga sapatos, damit at kung ano-ano pa. Mas inibig nila yung mga karangyaan dito sa mundo. Na hindi nila naunawaan na hindi itong mga pera at mga bagay na nakikita ng mata ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao kung kaya tayo umiiral dito sa mundo. Ang katotohanan, ang ating katawan ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay nananahan sa ating katawan na parating kasama ng ating kaluluwa. Ang kaluluwa ay ang siyang buhay at espiritu, nakawangis ng Espiritu Santo na siyang ipinagkaloob ng Espiritu Santo sa lalaki at babae para mabuhay ng pansamantala dito sa mundo. Ang buhay nating mga tao dito sa mundo ay may simula at katapusan dahil ang Espiritu Santo, ang Alpha at Omega, ay ang siyang Diyos na may hawak ng ating buhay. Si Kristo ay ang bugtong na anak ng Espiritu Santo na sinugo ng Espiritu Santo para magbinyag sa pangalan ng Espiritu Santo para magpakilala ng Espiritu Santo na nasa katawan ng tao ay ang siyang totoong buhay, liwanag at katotohanan na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Si Kristo ay ipinapako sa krus at ipinapatay ng mga pare, pinarusahan ng mga Romano dahil hindi nila tinatanggap ang katotohanan na si Kristo ay Diyos at anak ng Diyos. Dahil hindi nila kinikilala ng Espiritu Santo na nasa katawan ni Kristo ay ang Ama ni Kristo na nagsugo kay Kristo. Ang winasak ng mga pari sa at ng mga Romano na yung katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo. Honestly, hindi si Kristo ang una nilang winalanghiya, kundi mismong ang Espiritu Santo na siyang Diyos na nagsugo kay Kristo. Sa ating panahon ngayon na ginagalawan, maraming mga tao ang tumalikod sa Espiritu Santo at mas inibig ang kanilang sarili at ang pera, ang mga bagay dito sa mundo. Sa banal na kasulatan, ipinagbabawal ng Diyos ang sumamba ka sa rebolto, santo-santo na Diyos-Diyosan, hindi yan ikinalulugod ng Diyos. Sinabi ng Panginoon, huwag kang makikiapid, huwag kang mangangalunya, huwag mong aari ng di mo pag-aari, huwag kang uh, papatay. Maraming ipinagbabawal ang Diyos sa mga tao. Pero yung mga pinagbabawal ng Diyos ang siyang ginagawa ng mga tao dito sa mundo. Honestly, yung ating katawan, sagradong tahanan ng Espiritu Santo na pansamantalang tahanan ng ating kaluluwa. Maraming mga tao ang binababoy ang kanilang katawan dahil hayok at uhaw sila sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. Hindi sila nakontento sa kanilang mga asawa, kaya sila yung mga kumakabit kung kani-kaninong tao. Na hindi nila naunawa na yung kanilang katawan ang mismong sagradong tahanan ng Diyos na pansamantalang tahanan ng kanilang kaluluwa. Maraming mga tao ang hindi makontento sa kanilang hitsura kung paano sila nilikha ng Diyos, kung kaya gawa ng science, nireretoke nila ang sagradong tahanan ng Diyos alinsunod sa kung anong makakapagpabuti sa kanila. Maraming mga tao ang nagmataas at nagmayabang na sa Espiritu Santo. Na feeling nila, mas magaling pa sila sa Espiritu Santo. Ngayon, etong mundo natin ginagalawan, daranas ng mga natural disaster ang mga tao dahil lulupigin ng Espiritu Santo ang kasalanan. Yung mga tao na nagmataas at nagmayabang sa Espiritu Santo, tatanggap sila ng galit ng Espiritu Santo. Hahanapin nila ang kalayaan, kapayapaan, pero hindi nila yan makakamtan dahil kinalaban nila ang Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng kanilang buhay. Narito na tayo sa huling panahon at maraming mga tao ang patuloy pa rin sumasamba sa mga rebolto, santo-santo na Diyos-Diyosan, which is hindi yan ikinalulugod ng Espiritu Santo. Maraming mga tao ang inidolo nila ang mga pare na kanilang spiritual father. Honestly, ang pare, wala yung kakayahang lumikha ng sarili nilang katawan at kaluluwa. Maging yung katawan at kaluluwa nila ay pag-aari yan ng Espiritu Santo. Ang nagbibigay ng buhay sa mga pare ay mismo ang Espiritu Santo rin na siyang Diyos na nagsugo kay Kristo. Yung mga pare na nagpapako at nagpapatay kay Kristo, honestly, matagal na rin patay. Pero dahil hindi nila sinamba ang Espiritu Santo sa kanilang katawan, Nung binawi na ng Espiritu Santo ang buhay na pinahiram sa kanila, hindi sila handa dahil yung kanilang kaluluwa, hindi nila, hindi sila gising. Ang kanilang kaluluwa, yung kanilang buhay espiritual ay patay dahil hindi nila alam kung saan nagmula ang kanilang kaluluwa. Si Kristo ay ang tupa na siyang sinugo ng Espiritu Santo, na siyang winalanghiya ng mga bulaang propeta at ng mga leaders ng Roman Catholic. Honestly, ng mga Romano. Kasi ang mga Romano, mayabang yan eh. Honestly, ang Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan sa atin ay kulto yan ng demonyong si Satanas. Hindi kayo maliligtas ng sinasamba niyong Rebulto, Santo Santo at Diyos Diyosan dahil hindi kayo patatawarin ng Espiritu Santo. At kapag hindi kayo pinatawad ng Espiritu Santo at hindi kayo kinilala ng Espiritu Santo na anak ng Diyos, yun ang laki niyong pagkasira. Dahil itatapon ng Espiritu Santo ang inyong kaluluwa sa impyerno. Tanging yung mga naging kaisa lang ni Kristo na nagpupuri, sumasampalataya at umiibig sa Espiritu Santo, ang, ang siyang maliligtas dahil kikilalanin ng Espiritu Santo na sila yung kanyang mga tupa. Yung mga ulupong na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo, yung mga bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos, na hindi tumanggap sa Espiritu Santo at hindi pinahintulutan ng Espiritu Santo, sila ay mga ulupong at lahat sila ay mamamatay. Dahil, yung, dahil nangahas silang mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman nila tinanggap ang Espiritu Santo sa puso nila na kanilang Diyos. Hindi nila itinuro ang katotohanan. Ang ating mundo ay puno na ng kasalanan. Maraming mga tao ang bumababoy sa sagradong tahanan ng Diyos. Nilalagyan nila ng marka ng tato, pinaparitoke nila, alinsunod sa kagustuhan nila. Mga, maraming mga babae ang namuhay sa pagkukunwari at kasinungalingan na feeling nila mga lalaki sila. Maraming mga lalaki na namuhay sa pagkukunwari na feeling nila mga babae sila. Pero ang katotohanan, hindi nila kayang linlangin ang Espiritu Santo dahil ang Espiritu Santo ang nilikha niyang kasarian ay dalawa lang, lalaki at babae. Ang Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata ang siyang totoong Diyos. Narito na tayo sa huling panahon. Honestly, hindi si Kristo ang babalik para maghukom, kundi ang Amang Espiritual na siyang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo, ang Espiritu Santo mismo. Sinabi ni Kristo, kung nakikilala niyo ako, kilala niyo na rin ang Ama. At kung kilala niyo ako, At naniniwala kayo sa akin, naniniwala rin kayo sa Ama na nagsugo sa akin. Honestly, ang katawan ni Kristo ay templo ng ESPIRITU SANTO. Ang nagsugo kay Kristo ay ang ESPIRITU SANTO. Ang may gawa ng buhay ni Kristo ay ang ESPIRITU SANTO. Nung si Kristo ay namatay sa krus, sinabi ni Kristo, Father, I will surrender my spirit, or I commit my spirit to you. So, si Kristo, alam niya na siya Espiritu at ang Ama niya ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan niya. Nung siya'y nakapako sa krus, nanalangin siya sa, sa banal na Espiritu, sa ESPIRITU SANTO, nang diretsa at sinabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila naunawa ng kanilang ginagawa. Pero sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa aking templo ay wawasakin ko rin. Honestly, si Kristo ay walang kasalanan, inosente siya, at bugtong siyang anak ng ESPIRITU SANTO, kaya malinis si Kristo. Wala siyang bahid ng kasalanan dahil ang sinusunod niya ay ang ESPIRITU SANTO, na siyang Diyos na may gawa ng buhay natin. Dahil tinawag ako ng ESPIRITU SANTO na maging tagapagsalita ni Kristo, tagapagsalita rin niya, tinawag niya ako para gawin ang aklat na to para magpahayag ng Ebanghelyo sa buong mundo, para ipakilala na siya lang yung nag-iisang Diyos na dapat sambahin, purihin, ibigin ng tao, para ang kanilang kaluluwa ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Pero sa mundo natin ginagalawan, ang daming mga tao na naging demonyo ang kanilang kaluluwa na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO, na naligaw ng landas. Honestly, sa pagpapahayag ko ng katotohanan, maraming mga taong nagagalit sa akin na sinasabi ko yung kanilang mga gawa, kung anong mga naging gawa nila laban sa ESPIRITU SANTO. Maraming mga artista, honestly, binababoy nila ang kanilang, kanilang katawan dahil nga sa kalaswa at kamunduhan. Maraming mga artista nagpapalit-palit ng mga asa-asawa. Nagbibilang ng mga lalaki at babae sa kanilang buhay. Yung kanilang katawan, hindi nila pinanatiling sagradong tahanan ng Diyos. Binaboy din nila dahil sa kalaswan at kamunduhan. Tulad ni Kris Aquino, nakiapid sa may asawa at kung kani-kaninong lalaki. Ngayon si Kris Aquino, honestly, pinarurusahan na siya ng ESPIRITU SANTO, kinakarma na siya. Dahil sa mga kasalanan niyang ginawa laban sa ESPIRITU SANTO. Yung kanyang pera, walang magawa para pagalingin siya. Dahil hanggat hindi nagsisisi ang si Kris Aquino, hindi yan gagaling. Hindi yan pagagalingin ng ESPIRITU SANTO hanggang siya ay mamatay At kung hindi siya magsisisi bago pa man siya lumisan dito sa mundo, mamamatay ang kanyang katawan at kaluluwa gawa ng kasalanan na ginawa niya laban sa ESPIRITU SANTO. Hayang si Vice Ganda, sina Jake Zyrus, sina Aiza Seguerra, lahat ng mga tomboy at lahat ng mga bakla, honestly, wala kayong puwang sa langit. Dahil sa oras na binawi na ng ESPIRITU SANTO yung buhay na ipinahiram sa inyo, lahat kayo mangangahulog sa impyerno. Dahil hindi nyo sinamba ang ESPIRITU SANTO na siyang inyong Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili nyo na siyang Diyos na lumikha sa inyo. At dahil doon, laking pagkasira at pagkawasak nyo. Hindi nyo kayang linlangin ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may gawa ng buhay nyo dahil siya ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Kaya sinabi ni Kristo, honor God with your body. Honestly, walang relihiyon na makapagliligtas sa tao dito sa ating, sa ating mundo. Walang relihiyon na makakapagligtas sa sino mang tao. Dahil yung mga relihiyon na nandito sa mundo, hindi iyon naging kaisa ni Kristo. Si Kristo ang sinasamba at pinakikilala niya ay ang ESPIRITU SANTO, ang Diyos Ama na dapat mong sambahin sa iyong katawan. Yung mga punong ministro dito na nangas mangaral ng salita ng Diyos, hindi nila tinuturo ng ESPIRITU SANTO ang Diyos Ama na dapat sambahin sa ating katawan. Bagkus itong mga bulaang propeta na to, ginawa nilang negosyo ang relihiyon. Marami mga bulaang propeta ang nagtayo ng kung ano-anong relihiyon na nagkalat dito sa mundo, pero hindi nila hinihikayat ang mga tao na magsisi at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO. Bagkus, uh, ginawa nilang negosyo ang, ang kanilang relihiyon, nang huhutot sila ng pera sa mga tao, sa bawat miyembro nila. Pero ni isa, wala silang kaluluwa na nahuli para hikayatin na magbalik loob sa ESPIRITU SANTO. Yung mga bulaang propeta na to, dahil nasasabi nga sa banal na kasulatan, sinabi ni Kristo, mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng aking pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw at marami silang ililigaw ng landas. Honestly, marami mga bulaang propetang nagkalat dito sa mundo na hindi naging kaisa ni Kristo na sumasampalataya at umiibig sa ESPIRITU SANTO. Bagkus itong mga bulaang propeta na to, itinataas nila ang sarili nila para iduluhin sila ng mga tao dito sa mundo. Yung kanilang mga miyembro, iniidolo sila na sila yung magaling na mangangaral. Pero honestly, si Kristo lang ang totoong magaling na mangangaral dahil kay Kristo mo lang masusumpungan ang katotohanan kung bakit ka umiiral at nag-i-exist dito sa mundo. Kay Kristo mo tatanggapin ang ESPIRITU SANTO. Kay Kristo mo lang Masusumpungan ang katotohanan na hindi ka lang pala tao na pinanganak sa laman, kundi espiritu ka na pinanganak sa Espiritu ng Diyos, sa Espiritu ng Espiritu Santo. Kung kaya ka umiiral at nabubuhay dito sa mundo at naglalakbay dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu Santo na nananahan sa katawan mo. Honestly, walang tao na nakahihigit sa Espiritu Santo. Kaya itong mga nangyayaring kaguluhan ngayon sa ating mundo, tulad ng lindol na naganap ngayon sa Taiwan, honestly, niyayanig na ng Espiritu Santo ang mundo para turuan ng leksyon ng mga tao na magsisi na at magbalik loob sa Kanya. Yung mga tao na mananatili pa rin mapagmataas, mayabang, na lumalapastangan sa Espiritu Santo, sinasabi ko sa inyong katotohanan, hindi nyo kayang talunin ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng katawan at kaluluwa nyo. Anytime, anywhere, kung babawin ng Espiritu Santo ang buhay na ipiniram sa inyo, yung kaluluwa nyo sa katawan nyo, mamamatay kayo at lilisan kayo dito sa mundo. At yung kaluluwa nyo, babalik pa yon sa Espiritu Santo para humarap sa paghuhukom. At kung hindi ka pinatawad ng Espiritu Santo, paano ka maliligtas? Sinabi nga ni Kristo, ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon. Marami pang disaster na magaganap at mangyayari sa ating mundo. Hindi lang yan yung nangyari sa Turkey. Sa Turkey, nagkaroon din ng lindol. Noon, last year, I think, naganap yung sa Turkey. Ngayon, sa Taiwan, nagkaroon ng COVID nineteen. Yung COVID nineteen, honestly, parusa din yan ng Espiritu Santo sa mga tao para yung mga tao ay matutong magkaroon ng, ng takot. Nung nagkaroon ng COVID nineteen, maraming mga tao lahat tumatawag sa Diyos. Ngayon, gusto kong ibahagi sa inyong katotohanan dahil taga, naging tagapagsalita ko ng Espiritu Santo dahil yung aking katawan, templo yan ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ang sinasamba kong Diyos Ama na parati kong kasama na nagbibigay ng buhay sa akin. Gusto kong ibahagi sa inyo yung mensahe ng Espiritu Santo. Huwag niyo siyang kalabanin. Ibigin niyo siya at sambahin dahil sila, siya lang ang nag-iisang Diyos na may gawa ng buhay nating mga tao. Ang sino mang kumalaban at lumapastangan sa Espiritu Santo ay matotodas. At wala silang puwang sa langit. Ang kaluluwa nila itatapon ng Espiritu Santo sa impyerno kung saan naroroon ang kanilang amang Judas na si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Honestly, maraming mga tao ang sinasabi nila tumatawag sila sa Diyos. Pero tanungin mo kung sinong Diyos Ama ng kal- ang kanilang kaluluwa. Hindi nila masasabi yan. Dahil honestly, hindi naman talaga sila ipinanganak sa Espiritu. Kaya hindi nila kilala kung sino ang Diyos Ama ng kanilang kaluluwa.
Honestly, nasasaad sa banal na kasulatan sinabi ito ni Kristo. Anyone who love his father or mother more than me is not worthy of me. Anyone who love his daughter or son more than me is not worthy of me. Honestly, yung mga tao na umiibig sa kanilang magulang nang higit pa sa ESPIRITU SANTO, hindi yan magiging karapat-dapat kay Kristo. Hindi kayo kikilalanin ni Kristo na kapatid niya sa Espiritu dahil hindi niyo sinamba ang kanyang ama, ang ESPIRITU SANTO na nanahan din sa katawan niyo, na siyang may gawa ng buhay niyo. Honestly, ang tao na pinanganak lang sa laman, dito sa mundo nagmula. Pero ang tao na muling ipinanganak sa Espiritu, alam niya ang katotohanan na siya hindi anak ng kanyang magulang sa Espiritu. Naging anak lang siya ng magulang niya sa laman. Dahil yung kanyang magulang, parehas ding templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng mga yon. Na pinag-isang katawan lang ng ESPIRITU SANTO para mabuo siya sa sinapupunan ng kanyang ina. Ang bumuo sa kanya, para siya umira dito sa mundo, ay hindi ang kanyang ina at ang kanyang ama, kundi mismo ang ESPIRITU SANTO. Dahil ang, kanya, ang ESPIRITU SANTO ang Diyos na nagbibigay din ng buhay sa magulang niya. Kaya ko hindi, hindi ko pinipilis ang mga tao dito sa mundo, isinusupalpal ko talaga sa kanilang pagmumukha ang katotohanan na sinasabi ko sa kanila na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan mo. Ang ESPIRITU SANTO ang Diyos na may hawak ng buhay mo. So, hindi ka nakahihigit sa ESPIRITU SANTO. Hindi ko naging ugali ang mag-please ng tao ngayon. Dahil alam ko ang tao makasalanan. Ang banal na Espiritu, Diyos yun. Siya yung sinasamba ko dahil alam ko na ang aking kapalaran ay naka, nakasalalay sa kanyang palad. Dahil siya yung maghuhukom sa aking kaluluwa sa oras na lumisan ako dito sa mundo. Honestly, marami pang natural disaster na darating sa ating mundo. Yayanigin ng ESPIRITU SANTO ang mundo. Isi-shake niya ang mundo para yung mga tao makita nila kung hanggang saan ang kanilang yabang. Tingnan ng tao kung hanggang saan ang kanilang kataas at kayabangan sa ESPIRITU SANTO. Kapag niyanig na ng ESPIRITU SANTO ang mundo, kaawa-awa yung walang pananampalataya sa ESPIRITU SANTO dahil matatakot sila. Pero yung mga tao na may pananampalataya sa ESPIRITU SANTO, they are not afraid to die. They know the truth na traveler lang sila dito sa mundo. So yung kanilang kaluluwa, alien lang yan dito sa mundo. Hindi yan mananahan dito sa mundo. Kaya si Kristo, honestly, wala na dito sa mundo dahil espiritu na siya.
Kasama na siya ng Diyos Ama ng Espiritu Santo na siyang nagsugo kay Kristo. Ako, hindi ko alam kung kailan babawi ng Espiritu Santo ang buhay na pina- pinahiram niya sa akin. Pero ang mission ko, gawin yung kautusan ng Espiritu Santo na ipakilala siya sa buong mundo na siya lang ang nag-iisang Diyos na dapat sambahin ng tao. Para yung kaluluwa ng tao ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Yung mga tao na nagagalit sa akin, na sinasabihan nila ako na may demonyo sa aking katawan, honestly, hindi ako ang kinakalaban nyo at sinasabihan nyo ng dim- may demonyo sa aking katawan, ay mismo ang Espiritu Santo na siyang Diyos na tumawag sa akin para magsalita patungkol sa Kanya, para ipahayag ang katotohanan na siya lang ang totoong nag-iisang Diyos. Kayong mga ulupong na nagsasabi sa akin na may demonyo sa akin, humanda kayo. Mamamatay kayo dahil papatayin kayo ng Espiritu Santo. Yung kataas at kayabangan nyo sa Espiritu Santo na nasa katawan ko, magwawakas yan. Dahil tatandaan nyo na yung katawan nyo, templo rin yan ng Espiritu Santo at ang may hawak ng buhay nyo yung Espiritu Santo. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-repent na kayo. Kung gusto nyo na patawarin kayo ng Espiritu Santo at maligtas ang kaluluwa nyo na huwag mapunta sa impyerno. Dahil ang Espiritu Santo ang gaganti para sa akin. Sinabi ng Panginoon, vengeance is mine. Ako, wala akong pakialam kung anong sabihin ng mga taong masasama para sa akin dahil sinusunod ko ang Espiritu Santo. Alam ko na ang Espiritu Santo ang gaganti para sa akin para parusahan yung mga demonyong tao na nagmamataas at nagmamayabang sa akin. Dahil una sa lahat, hindi sila sa akin nagmataas at nagmayabang, kundi mismong sa Espiritu Santo na siyang Diyos na parati kong kasama. Narito na tayo sa huling panahon. Kaya yung mga taong walang pananampalataya sa Espiritu Santo, mga ma- matatakot kayo dahil wala kayong pananampalataya sa Espiritu Santo. Mga patay ang inyong buhay espiritual. Mga zombie kayong lahat. Dahil hindi nyo tinanggap ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang katawan nyo. Hindi nyo sinamba ang Espiritu Santo sa puso nyo. Binaboy nyo ang sagradong tahanan ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng buhay nyo. Kaya yung mga tao na nagmamataas at nananatili pa rin mayabang, na feeling nila, mas kilala nila ang Diyos, pues sinasabi ko sa inyo, templo ng Espiritu Santo ang katawan nyo at ang Espiritu Santo ang Diyos na may gawa ng buhay nyo ay hindi nyo kayang linlangin. Si Kristo ay bugtong na anak ng Espiritu Santo na siyang sinugo ng Espiritu Santo para hikayatin ni Kristo ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama, at kilalanin ng Espiritu Santo sa kanilang katawan na kanilang Diyos. Ito rin yung mission ko Kung kaya itong aklat na to ay nagawa ko ay dahil sa tulong ng ESPIRITU SANTO para ipahayag na siya lang ang nag-iisang Diyos na siyang babalik na parang magnanakaw para bawiin yung buhay na ipinahiram sa atin kaya tayo mamamatay at lilisan dito sa mundo. Honestly, maraming pinagbabawal ang Panginoon. Sa sampung utos, ito yung nasa saad. Una, ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Ibigin mo ang iyong magulang at igalang mo. Pero, hindi mo dapat unahing ibigin ang iyong magulang kaysa sa ESPIRITU SANTO. Dahil ang ESPIRITU SANTO ang nagbibigay ng buhay sa magulang mo at ang ESPIRITU SANTO rin nagbibigay ng buhay sa sarili mo. So, hindi nakahihigit ang magulang mo dito sa lupa sa ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may gawa ng buhay mo, na siya ng ESPIRITU SANTO na may gawa ng buhay ng magulang mo. So, yun. Ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Yan yung sinabi ni Kristo, two greatest commandment. Honestly, yung magulang mo dito sa mundo, neighbors mo lang yan, kapwa mo lang yan dito sa mundo. Dahil parehas mo rin lang yan tao. Nagmula sa laman, nagmula sa alabok na muling babalik sa alabok. Ang Diyos, kapag sinamba mo ang ESPIRITU SANTO, hinikayat mo ang kaluluwa ng magulang mo, ng kapatid mo, ng mga kamag-anakan mo, ng lahat ng tao dito sa mundo, na sambahin ang ESPIRITU SANTO, maliligtas mo, mahihikayat mo yung kaluluwa nila, na sambahin ng ESPIRITU SANTO, maililigtas mo yung kaluluwa nila. Pero kapag ang magulang mo, hinikayat kang sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, huwag salungatin yung mga bulaang propeta, una sa lahat, kinakalaban mo yung ESPIRITU SANTO. Dahil sinunod mo yung kautusan ng magulang mo. Honestly, walang tao na nakahihigit sa ESPIRITU SANTO. Narito na tayo sa huling panahon. Ako, mamatay man, I'm ready to die. I'm ready to live in this planet. I'm happy to live. Kasi alam ko na hindi ito ang aking, hindi ito yung aking tahanan ng aking kaluluwa. Kundi kung nasaan si Kristo ngayon, nakasama ng ESPIRITU SANTO. Ang kaluluwa ko hindi dito nabibilang sa mundo. Nabibilang yun sa, sa Espiritu ng Panginoon. Dahil Espiritu ang Panginoon. Mamatay man ako, I'm ready. Kahit ngayon, kung babawiin ng Holy Spirit ang buhay ko, I'm ready to die. Hindi ako natatakot dahil alam ko na ang ESPIRITU SANTO ang may hawak ng buhay ko. Yung mga tao dito sa mundo, kung ayaw nyong mag-repent, ayaw nyong kilalanin ng ESPIRITU SANTO, humanda kayo sa araw ng paghuhukom. Doon nyo tatanggapin ngayon yung galit ng ESPIRITU SANTO. Magmamakaawa kayo sa ESPIRITU SANTO para humingi ng kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Pero huli na. Dito sa mundo, kaya mo pang mag-repent.
Para magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para maligtas yung kaluluwa mo. Pag ika'y binawi na ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan mo, sa kabilang buhay, pag humarap ka na sa paghuhukom, hindi ka na pwedeng magrepent pa. Huli na. Dahil hindi mo na kayang itama pa yung mga ginawa mong mali na kinarito pa sa lupa. Magagawa mo lang itama ang pagkakamali mo hanggat naririto ka pa sa lupa. Na ang ESPIRITU SANTO ay nananahan pa sa katawan mo. May kakayahan, may, may, kaya mo pang itama yung pagkakamali mo sa ESPIRITU SANTO. At mapapatawad ka pa ng ESPIRITU SANTO dahil nananahan ka pa siya sa iyong katawan. Pero pag wala ka na dito sa mundo, sorry. That's the end. Yung kaluluwa mo, itatapon yan sa impyerno. Magmakaawa ka, patawarin ka ng ESPIRITU SANTO ay huli na. Doon mararanasan mo sa kabilang buhay, sa impyerno, yung kaluluwa mo, maglalangoy. Naghihirap ka dahil lahat ng mga ginawa mong kasalanan sa ESPIRITU SANTO, pagbabayaran mo yun sa, sa impyerno. Yung pagsamba mo sa rebolto, santo-santo, santuhan at Diyos-Diyosan, una yan. Pagbabayaran mo yan sa ESPIRITU SANTO, kasalanan niya na sumamba ka sa rebolto, hindi yan kinalulugod ng ESPIRITU SANTO. Iduluhin mo yung mga pare na iyong amang espiritual, wala yung kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Pangangalunya, pakikiapid, pagbebenta ng aliw, yung pagpapalaglag ng mga bata, yung abortion, wala yung kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Dahil yung inyong tinanggal na buhay sa katawan, sa sinapupunan nyo, buhay yun. Espiritu yun na nanggaling sa ESPIRITU SANTO. Walang kapatawaran yan sa ESPIRITU SANTO. Alam ng ESPIRITU SANTO kung anong pinagagawa ng tao. Kung ito'y nagpa-abort, kung ito'y nagpalaglag, alam niya ng ESPIRITU SANTO na nagpalaglag ka. Alam ng ESPIRITU SANTO kung, kung pumatol ka sa asawa ng may asawa. Alam ng ESPIRITU SANTO kung nagnakaw ka. Alam ng ESPIRITU SANTO kung nirape mo ang kapwa mo at pinatay mo. Lahat yan alam ng ESPIRITU SANTO, sinasabi ko sa inyo. Narito na tayo sa, sa huling panahon. Ang babalik ay ang ESPIRITU SANTO. Siya lang ang nag-iisang Diyos na may gawa ng buhay nating mga tao. At walang sino mang tao ang makakatalo sa ESPIRITU SANTO. Kahit pa ang demonyong si Satanas, hindi niya kayang talunin ng ESPIRITU SANTO. Ito yung sinasabi ni Kristo. There is power once the Holy Spirit comes upon you. That's why I empower and, and enlightened by the power of the Holy Spirit that is in me. I'm not afraid to die because I know dying in this world is not my loss. It is my gain for my soul to return home where it belongs. Thank you for your listening. Until next time. Bye!